Hello mga ka-B B Face, for today's video mga ka-B B Face, kung nakita nyo, nag-impake duman si Boy. Kay subong mga ka-B B Face, matransfer kami ng Boy sa San Enrique. Mauli kami ito kung sa diin si Boy naghalin. Kag subong mga ka-B B Face, ibalik ko naman to si Boy. Kay tama gid mga ka-B B Face, kaluya si Boy di sa Dingle. Kay wala naman di siya obrahon. Ti kanugon mga ka-B B Face, kakamalig ni Boy nga sponsor ni Ma'am. Pero ang kamalig nga mga B B Face, kuhaon mo ang Japon na mo ni Boy kay daro na mo San Enrique. Kay may mga family problem, family problem lang, lang mga ka-B B Face, gani nagalindo lang si Boy para balang matinong bala. Kag si Tits man kay subong gani mga ka-B B Face, si Tits maluya kay sakit ang ana nga ulo. Te amo ni mga ka-B B Face, ginag-, gindala do lang ni Boy si Tits pauli sa San Enrique. Kay hindi si Tits kasaho di mga ka-B B Face. Kung nakita niyo, one month lang ang tiner ni Tits de. Kay naga ano siya, galuya gid siya. Kagway man si Boy di mga ka-B B Face ito brahon. Ti gani mga ka-B B Face, mabalik kami sa San Enrique para makapananom siya liwat ka mga bu, ka mga gulay, bisan paano lang bala mga ka-B B Face, may bulaan si Boy adlaw-adlaw. Hambal ko gani ka mga ka-B B Face ang una, kung nagsala kung magsala man kita ka desisyon naton Boy nga matransfer ka sa Dingle, si Lord na lang ang bahala. Ti amo ni mga ka-B B Face, siyempre hindi man naton mabalaan ang isa ka lugar kung hindi naton pagkadtuan mo, di ba? Kung diyan naton maki-, mabalaan kung ano ang ugali kang mga tawo once sa magtiner kita sa isa ka lugar. Gani mga ka-B B Face, say nakatiner si Boy isa ka bulan, kag nabalaan na nga amo da ang sitwasyon, siyempre naguli do lang siya sa San Enrique. At hindi nagtagal mga ka-B B Face, diyan do kami ni Boy sa Katanagan. Kinahidlaw mabla si Tets, oh. After one month, isa lang ka bulan ang persa na to sa Dingle. Hindi, hindi gid si Tets kagwanta. Laing gid yun kung ari sa sa Katanagan, San Enrique, kay do okay gid. Tets, kamusta Tets?
Hindi, hindi mayad.
Ha? Ha?
Hindi mayad.
Hindi ka mayad? Hindi mayad eh?
<laughs>
Ha?
Hindi, hindi pa okay ako matsyag ko.
Ah, pamatyag mo, hindi pa okay gali. Ang pamatyag gali ni Tets mga ka-B B Face.
Eh, hindi sa lugar okay.
Biyo, tito, nakita ko lang subong ni mo, Tets, nag-smile ikaw do karon pa ito, Dingle, do ay gid ka smile smile to mo.
Nasubuan ko tayo ka, hindi ko to katurog ka mga tao to ya.
Hindi ka kano?
Hindi ko katurog to ya ka mga kabataan to ya naga dahod.
Hmm. Sinami kita na diya, Tets.
Mga matinong.
Matinong tanade.
Oo.
Hmm.
Tuya na sa balay, pero milaga turulo ako.
Injat na, permi ka turo luwa mo to.
Yay! Permi ko ni nanay kinaaway mo.
Ah, ginawa kinanay mo to?
Ay, kinasapak.
Ah. Huwag ka ginano?
Ay, na ko kinasapak.
Away kinanay mo ginasapak?
Why?
Ay, sus. Tiyan mo nga mga ka-B B Face, diyan kami subong ni Boy sa balay na doon. Nagbalik kami de. Ang tawan nato ng mga tanong ni Boy, bisitahan ta.
Ti subong mo na boy, pwede matsyag boy makatarog ikaw di boy mayad boy.
Abaw, tawhay gid boy.
Ha?
Tawhay gid.
Tama gid tawhay de.
Hmm, tama ka tawhay gid boy oh.
Hmm.
Na, ari duman kami sabong nga payag-payag.
O tama ya di boy, why pa why pa di ka turo pag-on para di.
Ah, mga kabibi peso, ari mga gamit ko pa oh.
Gipakayad mo gani, gipakayad mo gani boy no, nagnami gani no.
Hmm, hmm. May kwara dyan, pa ka siguro, ah, naglupot to yan.
Hmm.
May trapal ra dyan yung butang mo.
Hmm, no. Di mga kabibi face. Mga akot pala si boy, kay bisitahan tanay nga na di nga mga tanom. Oh, sa isa sa isa ka bulan mga kabibi face nga way si boy de. Amo nang sitwasyon do katanom na ho. Pertigid sa kadamo lugid yung mga hilamon bala. Tapos ang balay na grabe doon gin ano doon ka mga ano, ka mga balagon. Te siguro ay diya duman si boy nagbalik. Kay tama gid ka ano ang advantage bila kung ato sa siya dingle kag sa di sa diya makarelax sa mayad. Tapos siyempre makapabalhas bala. Tapos kung tuyas dingle hindi gid siya to kapabalhas. Kay tiyan mo diyan mga kabibi face, nagdesisyon sa nang mabalik de. Kay siyempre may mga ano man ah, mga family problem bala mga kabibi face. Ti siyempre nag-decide lang si Boy nga magbalik di. Amo kay ang bako kang ligad nga kung nagdesisyon man kami ligad nga naghalin di, bako si Lord na lang bahala. Ti amo diyan nagbalik kami di. Kay hindi hindi man way kami way man gintugutan ni Lord magtiner kami to, gani nagbalik kami di. Ari don. Uh, si Kiaron ta mga kabibi ang karbasa ni Boy oh. Ang karbasa na nga diyan kapamulak doon oh. Pero buta kay lamon, pero may mga bunga doon. Ang taon ta basi may arab lang bunga dako bla. Pag wide bla nakita. Nice, di ba yung mga kabibi nakita nyo? Oh, yung bati ni Boy oh. Ti amor de kay nagbalik do siya. Ti maya doon eh oh, may bunga do karbasa na oh. Hmm, may bunga doon oh. No, gabi mga kabibi face. Binalikan namon ang tanom ni Boy. Sub pero amo na niya ang anang obrahon duman. Para bala makabalhas ha. Isang ligad bi pagdesisyon namon nga mo da nga matransfer sa Dingle. Kung baga duway gid namon to ginpanomduman gid ginpag-isipan bala nga matransfer kami to. Kung baga bala do gulpi gulpi lang. Ti kay kung nagsala man kami desisyon namon ti nagbalik kami din. Pud na pun Japon si Boy. Boy mo okra ni Boy mga kabibi face oh. Mm, na may bunga doon no. Na marbis kita karon madara ta puli. Na sabi. Ano mo kung tuya lang kami to sa Dingle, galuya si Boy kag si Tets. Ano mo hindi diyan mo gid magali makilala ang ugali kang mga tawo bala. Kung matiner ikaw sa isa ka lugar, gani kung hindi ikaw kasaho sa isa ka lugar, balik ikaw sa lugar nga kung sa diin ka palangga ka mga tawo. Bung ari daw uh, grabe gid yung mga hilamon sa tanom ni Boy. Kapamurot-purot do kahoy mong bilin, Boy.
Oo, kay Ah, tunog siya, boy.
Ha?
Matunog siya.
Ah, matunok no. Gabi gabi dugoy di hilamon ka palibot mo boy no?
Kasi na kamo gani dyan mga idol nga nagbalik ko di ay manghawan naman ko.
Titets, okay ka la Tets? Ay, dyan ka, okay lang? Sakit pa ulo mo? Ne? Ah, minute pa yali og ni Tets mga baby face. Bakla na kabulong ko Tets. Eh. Di boy, ano matya, ano boy pamatyag mo yung nakahalin do ka di boy?
Oo daw. Daw naka-relax relax ako boy kahit papaano boy. Kay daw naluoy ko boy ko mga tanom tadi boy.
Mhm.
Kay ang mga tanom ko nagisiot naman boy. Kaya mo na nga nagbalik ko de para malimpyuhan liwat mga kabibi face.
Mhm.
Para makita nyo naman ang katayuan ng aton nga farm bala.
Na, tsakto ya boy.
Na, amo na kaya naguli ko de.
Kung nagdesisyon mo kami mga face ang ligad nga nakasala kami desisyon namon, ti siyempre gin tsakto duman naton ah.
Mm. Tao lamang tayo ah.
Hmm, tao man lang ta nakasala man kisa. Hindi man naton mabalaan kung ano desisyon naton, ti ti amo ko niya ginapasa Diyos talo ang tanan.
Mm.
Kay ti ari gin ginguyod duman kami ka mga siki namon di pabalik San Enrique.
Mm.
Ano gani kita boy?
Ah, mga ate lang boy.
Oh, ito mo kita.
Daw ate lang ang kalimbawa namo nang ambal sa kapitbahay namon daw ate kami kuno pa iti sige lang ah.
No.
Tao lamang ta.
Hmm, what the permanent address ka no?
Mm, kay ginahusgahan tati amo na sila nga agwanta lang ah.
Hmm, gani.
Antos lang.
Antos may laba. Kaya mo dyan mga face, ari do kami sa kamalig ni Boy. Ang balay na to, siyempre gin-sponsor to ni ma'am ang ang balay na nga to ni Boy. Kuhaon na namon to. I-transfer namon di para maganggo di kamalig ni Boy.
Mm, patak na ko to.
Oh, dako gito nga bulig ang kamalig nito panghukson man namo to ag transfer di. Kay halino namon to sa ubos mga ka-baby face ang kamalig ni Boy maligwa pa to. Ti subong ba morot si Boy ka mga ano ho.
Ino gatong ko diya karon boy.
Na inugatong na ko no.
Kay mainit sa katubig karon burbay kay para magwa namang energy ko.
Aba, mayugid, mayugid.
Man mga idol.
Hmm.
Ah, makita nyo karon. Magwa duman yung energy ko karon mga idol karon burbay.
Gani makapangapila boy no.
Hmm, makakape na karon ah.
Na medyo mga baby face ang ginabatangan ng day boy. Ang pom ng datway na dara pero next week double o namon to magbalik ko di.
Oh, diyan mana mo. Eh, magbalik igwanta to no.
Hmm.
Sa panit ng gamay.
Mangapi kita. Diyan kita sa kamalig do ni boy. Nangapi kami do. Bago nga ano, bago nga halin.
Mujo.
Amo ra kalagpad.
Hmm, mujo ka nagpa do na. Mujo na.
singkwenta lima kabilog.
Oh, lima kabilog sa kwenta. Pero may isok. May isok to na.
Gagmay lang no, gagmay la boy no.
Hmm, pero may isok to na oh. Pero trabaho na.
Hmm.
Sa taas eh. Duro man nami nga kuan ah. May isang gatos ka o sobra mo dos ang kasimana.
Si is isa lak panay da boy.
Hmm, isok pa na ito mujo.
Hmm. Oh, kapitan niya mga ka-baby face. Si Tetsa sikmuro ah, sakit ulo na be.
Akong patara bakon nga darwa nga daan sipa bala.
Hmm.
Mga pangape kami ni Boy.
Magpag-swim-swim ka nanda.
Boy, pa kapanghawan si Boy kapalibot na, puro pahilamon, pero buwas mawana na gid siya, umpisa ra pangawan.
Isa raman. Hmm, mangawan ko sa man.
Pero Boy, anong plano Boy? Mahalin pa ka di ko hindi?
Ah, hindi dugid boy.
Ha?
Hindi dugid masin nga bukon pa nilang itlog ko nga nagkakabil-kabil nga dya.
Hindi ka maghalin do gid eh?
Ah, umuring di belt ko nga dya, pabaya ko lang mapusa dyan, hindi ko mahalin di boy.
Ikaw, Tets, may halin pa ka di ko hindi? Ha?
Hindi ko.
Hindi.
Hindi do gid? Final decision doon?
Oo.
Hmm.
Oo.
Final decision doon namon di mga kabibi face, hindi ro kami di migalin sa kamalig ni Boy.
Ang kulang dugangan ko man karon.
Diya ko, diya do kami matiner sa Katanagan sa San Enrique.
<laughs>
Shout out gali sa taga San Enrique da, may vlogger do kumo diyo. <laughs> Hindi ro kami magalin di, diya do kami mapuli sa San Enrique.
Ba kakaruluoy lupa naman di.
Umpisado buwas oh, manghawan do si Boy sa palibot na.
Hmm. Mas di ba boy?
Kay damo doon nilamon yan ang mga tanom te uwanan na buwas.
Hmm.
Sisibong ko kami face.
Ma mano duman ta, mga bade, matanom duman ta sang white lason nga gulay blade, eh.
Um,
Pure farm gid ya.
na pure farm kon si Boy pa. Kaya mo naman kami face, pasensya gid kay nagsala kami sa una na mo desisyon. Kung sa bagay hindi naman mabalaan da ang sala o kung ang sala kag ang insakto kay hindi mata perpekto gid na tawo.
Oo, tao lamang eh. Hmm.
Kung nagdesisyon kami sa una naghalin kami de siguro ang bako ang bako kay Boy, si Lord na lang bahala kung kung ano ya desisyon namon bla. Ti kay ginhabatak naman kami ni Lord pabalik di naguli do kami di. Ti subong hindi ro gid si Boy maghalin di diya lang gid sa kay kumbaga nakita mo ang ano bla ang advantage kag ang disadvantage kung sa tuya ka sa dingli.
Hmm.
Ay siyempre ano way mo to abit pangabuyan to to kung diya damo pangabuyan naman di. Di mo di mo kami paste diya kami. Diyan ay ti siyempre diya tanabi matinong to tanaboy ano gani.
Masyado magamo to.
Magamo ko no to. Mag
Hindi ako makatulog kaya ang energy ko kakadula mga B B Ps. Gani subong ari kita di oh. One drink coffee.
na
Mga ka-B B Ps oh, pangpasigla ng lawas ni Boy Rule. Kaya mangilamon ako sa naman para makita niyo naman kung paano ang paligid ta.
na na mo na mga kabibi face.
Pagwapuhon ta naman.
Sa kamali gali ni, Bibi, ni Boy Rolly mga kabibi face. Sa kay siyempre kin sponsor to ni ma'am nga ginpatindog to. Pero magamit man Japon namon to kay bulo namon tanan to.
Oh, bolo namon to.
Hmm, bulo namon tanan to. Ang kamalig na nga to i-transfer namon de pero hindi namon pagtindog de. Tuyo namon patindog sa tunga-tunga kang ana nga gulayan. Kay siyempre way mat problema ang lupa de.
Hmm.
Kay ang lupa nga de way makuon niya may mga third parties way doon. Bali sa kanamon do siya. Way dat problema uh, sa lupa. Panghabang buhay do siya. Way kay way ka kuon niya way kat baydan sa lupa doon. Way ka kuon niya may utang kas lupa boy no, way doon.
Hmm. Oh, tama, tama yon.
Hmm.
Kag diya do dyan magputi ang akon nga uban nga diya nga pertik ang gwapo gid.
Na. Hindi amo ra makabe base.
Pangpakiliti ni Tits, ari di oh. Kaya nagsunod gid siya, nadlok sa madulaan sa pangpakiliti bla.
Aba?
Jaw, jaw. Na, Ah.
<laughs>
Mga ka-B B P, tandaan nyo ang sunod namon nga patalbo duman be.
Hmm.
Panibagong balik, Alsia return.
I shall return.
Hmm.
Diyan naman kami mga kabibi face, mapadayon ka mga vlog. Kay kung nakita nyo ang mga views namon gihina gitong test Dingle, pero pag diya kami ga haboy-haboy million views yung mga views namon day, gahabi mga kabibi face. Di subong eh patawayan talaga danay si Boy. Maumpisa danay sa kaana nga mga tanom panghawan kay syempre ako muli man ko sa Dingle. Mutoy ako sa Dingle biga puli. Pero mabot ang adlaw mo uli gid ako di. Kay syempre ako na digid nga ano mo. Ang kumbaga ang lupa nga na di amon gid di. Pe ato sa Dingle way takot lupa to. Way tamot lupa to sa Dingle.
Hindi boy, may lupa ka to boy. Sa Dapog, mga ka-B B P.
<laughs> Dapog lang. Kay hindi takon pa dapog.
Ah, hinuraman lang to, paibilin lupa.
Hmm. Pero kung diya kami mga kabebe sa Enrique, wagit matandog di kay personal gid namo na di nga mga lupa. Gani wagit kung baga ay hindi tatay na di nga lupa doon kang magburugto. Ting baga wagit hadlok bala. Ay syempre personal mo lupa tapos kung amo da bala way ka way kulba bala.
Hmm.
Way ka hadlok kung maghalin ka bala boy, di ba boy?
Hmm. Hmm.
Na hmm.
Basta may drink kopi lang mga ka-B B P, sa ara ko na dayon.
Ay kung tuya kami sa Dingle, may posibilidad. Di ba si maghalin pa ikaw to boy?
Okay, may to si drink kopi, magluya lawas ko.
Na <laughs> Way tatot lupa sa Dingle, way kita to lupa Dingle. Gani diyan lang kami sa Enrique. So, thank you gid mga kabibi face. Abangan nyo lang yung mga pasabog na mo ni Boy. Thank you, thank you gid. Kay siyempre mga pida na kita ito, di ba?
Oh.
Peace out. <laughs> Idlaw kas migo mo, boy. <laughs> Idlaw kas migo mo.
Oo, nahidlaw gid ako kadamo.
<laughs> Di halin mo sa bok.
Uy, di puta.
Sa bok, mata mo ulit doon migo mo diyan, may migo mo matiner mo ra.
I, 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 ima mo sa vlogger.
O gani
Hmm, gani,
Oo.
na
galing kay pirmi sa gamo amo kadaya ho.
Hindi. Sa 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 mga mo ko ibutang ko ka guwit-guwit kung sing yo.
<laughs>
Oo, na, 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 di mo tangan tarito siya do sa
Palaugon ko. Eh.
sa pitoy, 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 di pitoy ah.
Oh.
Ah, di ako lakat ah.
Eh, may guhit na diyo. Tapos guhitan ko pag diyo.
Oo.
Amo ko ya kay ya.
Butangan tagila na kakuan ka ano?
Oh. Tapos sa kira ni pablabagan ko pag diyo. Kung ano yung guhit na di, amo mo diyo.
Oh, puta.
<laughs>
Yo.
Makita nila bon pag tayo maglaki-laki yun mo.
Oh, tate boy, masunod siya si Borboy sa vlog da boy.
Ah, million views
Ay,
<laughs> Oo.
na boy.
motor, may motor.
Oo.
Motor, may motor.
Riningon tanay siya eh.
Oh, ate, ano boy, masunod siya sa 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 vlog da bor.
Masunod ka sa amon.
Oh, de.
Ano, ano, di boy.
<laughs> Hello, gilog na.
Abe, abe, abe. Ano? Eh, iyo manay be, one time pa sa
<laughs> Amo na yung mga kapipipe si Boy kung malipayon kung ari sa, sa San Enrique. Pero kung sa Dingle, hindi mo siya makita ang amo sa kasadya, di ba boy?
Oh, uy, ari ko nakita niyo galakat nga oh.
Ako to, oh.
Pang big time nan, pang big time.
Ang big time. Hindi mo gid makita.
Oh, bor.
Boy, kung sa Dingle, boy, duway gid kalipayan, ano?
Ba, why yun, mahina gid ba yung tuhod ko bro? Hindi ako boy, makita ko di boy ang mga kapitipis di boy.
Oo.
Ah, di puta daw.
Masadya.
Daw gabayo lang ko boy mo. Oo na.
<laughs>